Nagkalas tayo ng transmission kasi may gumawa na daw. Sabi walang problema. Nung binuksan natin, ayan oh, may nakuha tayo.
Transmission na ang sasakyan.
L300 to.
Wala ko lang.
Transmission. Yeah.
Ano issue niyan?
Issue niyan, ang pumapasok lang, Kinta. Kinta, atras. Eh, tinanggalan natin yung ano sa kinta at tapos atras. Para ano, mapalitan na. Mamaya papakita natin kung paano ano, paano natin ilalagay yun. Ayan. Ito yung lahat ng gear. Ayan. Ito, free na kasi ito eh. Kasi nabasag yung dito niya. Ayan. Ito yung natanggal. Alis na yun, guys. Yung spring nito, kumalas. Ito, dito to sa ano eh. Sa selector. Yan, kumalas yan. Kaya hindi naglaro.
Nakakano.
Mamaya papakita natin yung pagsalpak nito. Nagpa-deliver na tayo. Ito yung nakalagay.
Ano yung sasalpak?
Huwag na muna ito.